At ano ba ang kapangyarihan? Mabuti o masama? Ang lagi ko sagot dyan, depende. Depende kung paano mo gagamitin ang kapangyarihan. And I'm not just gonna talk about religious power. Dahil mai-apply nyo din doon sa kapangyarihan meron kayo. Sa bahay, sa opisina, sa komunidad, sa organisasyon. And the temptation for corruption is in all of us. Nobody is exempted. Kaya dapat yung istruktura sinasabi sa yung don't have too much power. Huwag masyadong sa'yo lahat, ha? At huwag masyadong matagal. Kaya sabi ni Lord Acton, ha? isang, isang British Catholic uh, uh, politician, sabi niya, power tends to corrupt and absolute power corrupts absolutely. At wala, muli, walang, walang exempted dyan. Lahat tayo, binabantayan natin yan. Ha? Basta huwag lang papasok dito. At huwag mong gagamitin ito para mag-abuso. Are you getting me? O, ako, paano ko na paglalabanan yan through the years? Number one ko, prayer and God's Word. Talagang dapat babad ka sa dasal. Babad ka sa salita ng Diyos. Pero garantiya na ba yan? Ay, hindi. <laughs> Dadasal ako buong, ha? Halos araw-araw, nagbabasa ng Biblia. Pero sumasablay pa rin ako. Ha? Kaya ang pangalawang mahalagang gawin ko dyan, i-acknowledge mo yung temptation. Huwag mo sasabihin, ay ako, hindi na ako tinatabla niya, nagdadasal ako eh. Ha, kahit ihap mo sa akin yung babaeng yan, ay hindi, nagdadasal ako. Weh! <laughs> Ha, sinapaalala ko sarili ko, hindi, hindi. Ako'y tao lang at ako'y matutukso pag di ko nilabanan yan. You admit ha, yung iyong hangganan. You equip also yourself with decent financial means. Bakit? Madalas ang tukso, ha? Ang tukso sa mga may kapangyarihan, o kahit naman sa ating lahat, sex, power, money. Halimbawa, sa money, dapat meron akong pinagkakitaan. Nabanggit ko na sa inyo noon yan, na, well, ako'y may mga paaralan, bagamat yan ay hindi pinagkakitaan, no? Pero more or less, no? Uh, I have, I have decent means. Ako'y nagtuturo mismo sa aming paaralan. Ako'y siniswelduhan sa aming paaralan. Ako'y binabayaran pag nagbibigay ng mga talks, nagbibigay ng concerts. Sabi ko nga sa inyo noon, hindi lahat ng aking ginagawa ay may bayad. Marami ding serbisyo. Pag serbisyo, para sa Diyos at sa bayan. Kaya pag iimbitahin niyo ako, tatanungin ko lang, Diyos ka ba? Hindi. Bayan ka ba? Hindi. Bayaran mo ako. <laughs> Leader. At sa kabila ng lahat ng yan, sa kabila ng lahat ng yan, ang talagang number one kong misyon ay yumuko at hugasan ang mga paa ng aking kapwa. Yan ang paalala ko palagi sa akin.
Thank you so much for watching. And if you were blessed by this video, please like, follow, and subscribe, and share to bless others even more. At siguradong mayroong magandang mangyayari sa'yo. God bless you!